Bata pa lang ako, pinalaki na ako ni Mami na ikaw na bahala sa mga kapatid mo, alagaan mo. Pag may mga bisitang dadating, ako ipapaharap niya. Pag may mga hindi siya nakakausap, ako ang papupuntahin niya. Ako ang pinagkatiwalaan ni Mami na mag-alaga sa mga kapatid ko. Nung umalis siya papuntang Amerika years ago, magsho-show lang siya eh. But it took her 8 years, 10 years to come back. Naiwan sa akin si Kiko, si Ian, si Matet, si Ken. Aside from that, I had 4 other kids.
Ni Lola Ray.
Di ko alam ang gagawin ko. Di ko alam. But I guess, yung pagmamahal na itinuro niya sa akin, yun na lang din ang itinuro ko sa mga kapatid ko kung paano rumespeto, kung paano magmahal, kung paano ang lahat. Kasi siya din naman ang nagturo sa akin yun. So kung ano yung tinuro niya sa akin, kahit wala siya, yun na rin ang binahagi ko. Our relationship as a family is not perfect. Hindi po kami perpektong pamilya. Our mom is a superstar for all of you. But for us, nanay. Nanay namin siya. Mommy. Iba po ang relasyon niya sa inyong lahat. Iba ang relasyon niya sa aming mga anak. Buong buhay po niya, kagaya ng sabi ko, she dedicated to her craft.
So minsan, kahit na nung bata ako, pag nagkakasakit ako, sisilip yan sa kwarto, lalagyan ako ng medyas sa paa. Mga tatlo, pupunuin niya, lalagyan ng alcohol. Sabi niya, anak, magtatrabaho lang ako, ha, babalik ako kaagad. Hanggang syempre, nakasanayan mo na. Hindi ba? Pero kahit na, syempre, nakafocus siya sa trabaho dahil she's the breadwinner of the family, buong pamilya niya, tulungan niya. Naiintindihan namin yun. Dahil wala namang oras na hindi siya nagpapaliwanag sa amin eh. Lahat pinapaliwanag niya. Iuupo niya kami at sasabihin niya sa amin kung bakit. Yung roller coaster ng buhay ng mami ko, parte din po kami noon. Kaming limang magkakapatid. Nung una po, hindi ko, naguguluhan ako, nahihirapan ako. Pero hanggang sa nagkaedad na ako, nagkaroon ako ng sarili kong mga anak, naintindihan ko. Naintindihan ko kung saan siya nanggagaling. At nagpapasalamat ako sa lahat ng naituro niya sa akin. Nagpapasalamat ako sa lahat ng pagmamahal na ipinaramdam niya sa akin, sa aming magkakapatid. Sabi ko nga, ako, si Matet, si Ken, at si Kiko, pwede naman sa ibang pamilya kami mapunta eh. Pero bakit kami napunta kay Nora Aunor? So that question is bigger than us, because that's God's intervention already. I don't know. Whatever God's plans are, I accept. And I thank Him. Because dahil sa mga plano niya, siya ang naging nanay ko. Yung huling usapan po namin ni Mami was a couple of months ago.
Mami, galing magsikreto niyan eh. Ayaw niya talaga ipaalam sa amin magkakapatid. Kung hindi pa kami mangungulit, hindi niya ipapaalam. Hanggang nahuli ko yung isang doktor niya. Kinausap ko. Sabi ko, "I want to know my mom's condition. Hindi pwede na hindi namin alam. We have the right to know as her children." So her doctor, pinaalam niya sa mami ko. Nung nalaman ng mami ko na kinukulit ko yung doktor niya, nag-text na sa akin. And I want to read that text to all of you. Pinakamamahal kong Lotlot, kausap ko ang doktora ko, si Doktora Lua. Magkausap raw kayong dalawa at tinatanong mo raw sa kanya kung anong sakit ko. Sabi ko kay Doktora Lua na sabihin sa'yo na okay ako. Wala ka o kayong dapat ipag-alala. Dating sakit ko lang ito at nag-trigger lang nang nagkaroon ako ng ubo at sipon. Nagpapasalamat ako sa iyong pag-aalala. Pero huwag. Kaya ko. Wala kayong dapat ikabahala. Pag oras na ng isang tao, wala na tayong magagawa. May sarili na kayong pamumuhay at masaya ako dahil maganda ang inyong naging buhay. Lalo na buhay ng mga anak mo at ikaw. Napakabuti niyong mga anak sa mata ng tao at sa Diyos. Ano man ang mangyari, mahal na mahal. Mahal na mahal ko kayong lahat na magkakapatid. Mag-iingat kayo lagi. Lalo na mga anak mo, huwag na huwag mong pababayaan. Yan ang kayamanan mo. Ang mga anak mo. Ang pamilya mo. Ito po ang huling usapan namin ng mami ko. Kaya, Matagal din po. Matagal nagkaroon ng kondisyon ng mami. Matagal naming itinago sa lahat. She's been suffering with COPD for a long time. At kinakaya niya. Dahil ayaw nga niya eh. Ayaw niyang may nag-aalala sa kanya. Ayaw niya. The day she passed, I received a call from Tita Imelda. Sabi niya, "Anak, may kailangan gawin sa mami mo. Mag-okay ka, mag-okay ka." Okay. Kung anong kailangan gawin, gawin, please. Okay. Tumawag ko kay Ian. "Ian, si mami nasa ospital." "Oh, ate, alam ko na. Papunta na rin ako." I received another text. Lot, from Tita Imelda. "Come, come now, come now." I was rushing down. Ian called. "Ate, nag-flatline na si Mami." He was also on his way too. When we got to the hospital, the doctor spoke to us. They were able to revive her. Pero nasabi na rin sa amin ng doktor kung ano yung consequences ng flatline na yon because she flatlined for 30 minutes. When they were putting her already, nakita ko siya dumaan siya sa harap namin. I was still talking to Tita Imelda and Ian. Lumapit ulit yung nurse. "Ma'am, I just want you to know nag-flatline ulit ang mami niyo." She tried. She tried her best to fight. Sanay-sanay lumaban tong nanay ko eh. Kung kaya niyang kargahin lahat, gagawin niya eh. She tried again to fight. She did. But we already knew she was gone.
I whispered in her ears, I said, "Ma, it's okay. Okay lang kami. Ako nang bahala sa mga kapatid ko. Okay na. Huwag mo na kaming alalahanin. Okay kami. Mom, let go." Because she fought twice that day. Aside from that, 2 years ago, she was also in the ICU and she flatlined 2 years ago also. So, I told her, "It's okay, Mom. Okay na." I'm sharing this with all of you because I want all of you to know the truth from me, my brothers, and my sister. Ayoko na po ng sabi ni ganito, sabi ni ganyan. Sa akin po, sa harap ng nanay ko. This is what happened. Masakit para sa aming magkakapatid. Pero kagaya ko po, sa mga konting panahon na nasusolo ko ang nanay ko, sobrang laki na po ng pasasalamat ko. At sa mga konting panahon na yon, lahat ng pwedeng sabihin namin sa isa't isa, nasasabi po namin. She has shared her life with the public, with all of you. And I know that Mom, wherever she is now, hanggang ngayon nagpapasalamat yon sa inyong lahat. Kaya, on behalf of my family, my brothers Ian, my sister Matet, Kiko and Ken, maraming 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 salamat sa pagdamay po sa amin. Thank you for the love that you have for our mom. Salamat po na ibinabalik niyo yung pagmamahal na yon sa kanya ngayong araw na to. Please, huwag niyo pong kakalimutan ang isang Nora Aunor.
I'd like to call my brothers and my sister to please. May mga tao lang po ako na gustong pasalamatan before we show you the AVP. Yes. Sandali lang po. Tita Gigi and Tita Susan Bondoc, please stand up. Etong dalawang taong to, maraming salamat sa pagmamahal niyo kay Mommy. Please, thank you for taking care of her. Salamat po. Thank you sa paggabay niyo sa kanya at hindi niyo siya pinapabayaan. Tita Imelda, please stand up. Thank you, Tita. Salamat po sa trato niyong napakabuti kay Mami. Salamat po. We love you, Tita. Thank you. Thank you. I want to say thank you to St. Peter's Chapel for taking care of everything that night. Itong The Heritage Chapel. 9 days na po kami dito. Diyos ko, Panginoon ko. Mula kay Mamita, sa lola ng mga anak ko, kay Papa nila, hanggang sa akin. Salamat po sa lahat ng staff ng The Heritage for taking care of our families. Thank you very much. Lahat po ng nag-post ko, nagtungo ko dito sa inyo. Maraming salamat po. I want to say thank you, Ray Llanada. My mom passed at 9:53 p.m. Wala dito si Ray. Tinawagan ko. Sabi ko, "Ray, kailangan ko ng damit ng mami ko. Tulungan mo ako. Hindi ko alam kung saan maghahanap." He called me back after a few minutes. "Lot, okay na. Nakakuha ako ng damit." Maraming salamat, Ray. Kay Ret Ayala, siya ang nagpadala ng napakagandang terno na suot ng ating national artist. Maraming salamat, Ret. To my good friends, ito ang naging Pader ko itong mga nakaraang araw. Pinky, Gachi, Sheer Valdez, Nadia Montenegro. Grabe kayo. Salamat, maraming salamat. Hindi ko alam ang gagawin ko kung wala kayo. Nay Romel, salamat, salamat talaga. Sa mga anak ko who prepared the Novena Mass, sila ang una kong natawagan nung nawala ang mami. Sila ang unang tumulong sa akin. Babies, I love you. I'm sorry. I'm sorry. But thank you. I love you. Thank you. Sa asawa ko na hindi po siya Pilipino, pero gusto na niya maging Pilipino, baka naman pwede kasi sa lahat ng mga Pilipino na nakausap niya, ang galing na po magtagalog eh. Salamat, mahal. Direk Alo, thank you for assisting us with the program tonight. Salamat, Direk. I'd like to thank the good Congressman Ron Salo, Commissioner Reli De Leon, si Senator Jinggoy, walang tigil ang tawag sa akin, nangangamusta. Lot, kamusta ka, yung mga kapatid mo? To the Ejercitos, maraming maraming salamat po. To Senator Bong Go, to Senator Bong Revilla and Madam Lani Revilla, to Senator Alan Cayetano, to Mayor Lani Cayetano, to Senator Robin Padilla, who stayed with us for 10 hours on Mom's first day. Robin, Senator Robin, thank you. Thank you, Senator Robin, to you and to your whole team, kay Betchay. Salamat, salamat, salamat. Hindi namin kaya to ng kami lang. All of these good people extended their support and love to our family. To Miss Shirley Kwan, Tita Shirley, thank you for being my angel. To Tita Malu, for always guarding us every night. Alam ko kung nagbabantay ka sa amin, Tita Malu.
To Tita Vivian Recio. Tita, thank you. There are no words. Salamat. To all officials of the NCCA and Libingan ng Mga Bayani. Salamat. To all the fans of my mom. Mahal na mahal niya kayo. Thank you for loving her. To our president and to our Madam First Lady who stayed and spent time with our family. Thank you for doing that. We really appreciate that and we're very, very, very grateful. Marami pa po akong gustong pasalamatan. Dad, I know you're there. We love you, Dad. Yun lang po. Pasensya na po kayo sa akin. Sa mga nag-alaga kay Mami, actually, I don't know them, tita eh. <laughs> Hindi ko sila kilala. Sa mga nag-alaga kay Mami, kung sino pa yung nandun, maraming salamat. Thank you. Thank you. Thank you. Tomorrow, tonight is our last night. Please lang po, again, I would like to ask, no more picture taking. Tama na po. Let's give this to my mom. Tama na po yung mga picture. Bigay niyo na rin po to sa nanay ko ngayong gabi. Also, I'd like to say thank